Sus, mao ni. Oh, tan-awang mga sakyanan oh. Indot inaog ay. Wala akong gihatagan sa. Wa man sad diri.
Sa daplin dong. Alang saba dong ha kay amo ra kuan tayo di ila ka.
Hala, mao ning ubay, guys, oh.
Hubay.
Ha? Ah, hubay, hubay.
Ah, hubay.
Kay daplin man gud aning kuan oh, kaning tulay. Basta ang daplin sa creek mao gini na kuan, grabe ang damage diri sa hubay. Grabe luoya ani nila eh. Ay, ah. Kato ay pwede to tawaan, Tagalog.
Sige ra, ma'am.
Ito lang ha, kay ako ni pada sa naghatag ani ba?
Sige, ma'am.
Okay ra? Okay. Kalima, di eh, upat ko dito. Okay, ginoo ko ayo sa ni kay daghan kanila. Wala. Luoya ani diri eh. Wa na. Kita. Laluoya ani nila eh. Kadto lang, kadto lang, kadto lang. Ay manang. Pasensya na. Sus, kaluoy ba ani nila eh. Manuol kay tagani, tagani na, tagani na. Daghan kay ni ay. Tuwad eh. Grabe. Grabe ang dami sa
Sa bukid yun sila.
Grabe eh. Grabe ang damage oh. Tanawa mga sakyanan. Agoy, grabe. Uy, nahanok in town. Ay, tang luoya.